Welcome, Liong Falls of Dipolog City, Zamboanga del Norte. Dito sa Mindanao matatagpuan ang Liong Falls sa Barangay Guinginan, Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Dito sa Liong Falls ay may iba't ibang forms of rocks. Dito pwede mong ma-enjoy ang ganda ng paligid at dito ka rin makaka-relax ng iyong sarili. Kung gusto mo itong maglibang-libang at maligo, pwedeng pwede dahil wala naman itong bayad. Ang Liong Falls ay matatagpuan ito sa may bahagi ng Mindanao sa Barangay Dinginan, Dipolog City, Zamboanga del Norte. So dito pwede kang tumalon-talon kung anong gagawin mo sa buhay, bahala ka na kung anong gagawin mo dahil libre na naman ito at walang bayad. So kahit anong gagawin mo dito, kung anong magbakbak ka ba dyan, kung anong gagawin mo, pwedeng pwede. So bago natin simulan ang kabuuang kwento dito sa Liong Falls, magbiyahe muna tayo mga guys. So tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Sa my YouTube channel, CARIGS Aguirre Diary. For this vlog mga guys, pupunta kami sa Liong Falls. So, hindi muna kami po mag-ano sa aming garden, mag-vlog at saka dun sa aming farm. Dito mag-ano muna kami mga guys, meron kaming bonding. So, tara, bonding naming tatlo. So, tara mga guys, punta na tayo sa Liong Falls. Let's go! Mga guys, punta na kami sa Liong Falls. Let's go! Maganda ngayon mga guys dito dahil mataas yung, ah, malaki yung tubig, merong um, hindi siya mababaw. So, tara! Ayun mga guys, bababa na kami doon. Sa, malapit na ka tayo doon sa Liong Falls. Kanina mga guys, muntikan kaming madisgrasya, tubig na lang after the driver. Tiger. Thank God na wala walang nangyari sa amin. Pero may bunol sa mukha. Tsaka yung ano na, kuko ng asawa ko na ano mga guys, napan sa kalsada. Ayan.
Ah, kana video go.
So, papasok na tayo dito kung saan ang LIONG Falls. So, mag ano tayo dito mga guys, na dahan-dahan lang tayo sa pag biyahe dito, pag ano sa motor, makitid yung daanan dito kasi mga guys. Eh. Hmm. Sobrang delikado kapag ano ka, hindi ka marunong mag-drive dito. <laughs> Mahulog ka talaga dito. Kunting mali mo lang dito sa dadaanan dito mga guys. Ayan. Meron pang mas maano pa dyan, ah, maliit na dadaanan. So, kunting ano mo lang, siguradong dyan ka papulutin sa gilid. Ayan. Kaya hindi na namin pinapasok yung motor namin. So, naglakad na kami. So, kung kaya naman, yung iba dito, kaya nilang bumaktas yung motor <laughs> nila dito. Dahil ano na sila mga guys, ah, sanay na silang dumaan dito. So kami, hindi kami sanay dito kasi dumaan sa daanan patungong LIONG Falls. Ayun. Doon lang namin um, binilin yung aming motor. So, malapit na tayo. So, ito na yung last na dadaanan nating patungo sa LIONG Falls. So, sa may unahan dyan mga guys, ay LIONG Falls na. So, dito sa LIONG Falls, maraming mga forms of rocks. Merong ma- maliguan ng mga bata, pwede din sa panglaki. So, dito, free-free lang mga guys, walang bayad ang LIONG Falls. So, marami nang dumadayo dito, nagva-vlog, marami na ding naliligo dito. So, dito walang bayad. So, free lang tong liguan dito. So, pag sa panahon ng tag-init, so ang falls ay walang tubig. So, kung minsan uulan or malakas ang ulan, or ang falls dito ay napakaganda tignan ng falls at saka napaka-blue. So, tara.
Ang video ni mong farm. Ay mong fish pan.
Lubog po kay bago gi hawasan og lapok ba.
Ah.
Ahon, magplano kay mong inan. Maraming mga isda.
Mm.
So tara, maligo na tayo mga guys. Let's go! Punta na tayo sa Liong Falls. So excited na ba kayong makita ang Liong Falls? Sundan nyo lang ako mga guys para makita natin ang ganda talaga ng ano, tubig ng Liong Falls. So tara, first time kong maligo dito ngayon sa Liong Falls. So maligo tayo, samahan nyo ako mga guys. Ayan, wow, ang ganda ng Liong Falls. Ito pala yung tubig niya, no? Napakaganda ng kulay. Purya biyag, purya biyag tayo dito para tabi-tabi tayo dito. Baka maano tayo. So, yan, oh, napakaganda. Wow, lulusog na ako. Excited na ako mga guys. Um, dito maligo. So, punta pa tayo dun sa may taas. May marami pang mga liguan. So, dito muna kami magligo-ligo. Mm, ginaw ng tubig. Ito pala yung kasama ko, yung kapatid ko na lalaki. Ayan. Yung asawa ko na sa ibabaw video namin. <laughs> Hindi naman siya maliligo. So, kami lang dalawa ng kapatid ko. Ayan. So, ayan mga guys, kung gusto nyong maligo dito sa Liong Falls, kung hindi nyo alam kung saan dito sa Mindanao, pupunta kayo dito sa Mindanao, hanapin nyo lang ako mga guys, tuturuan ko kayo kung saan para ma-experience nyo din ang sarap ng tubig dito sa Liong Falls. So, napaka sarap ng feelings na maligo dito, napakaginaw ng tubig, sarap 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 talaga, napakalinaw ng tubig, oh. Kitang kita talaga pag lumalangoy. Yun. I-ano nyo lang ako mga guys, huwag niyong kalimutan ha. Huwag niyong kalimutan i-subscribe para alam nyo kung ano ang susunod naming i-vlog. So, enjoy kayo for watching my vlog for today.
Dara ge, pagkara ge dara. Pagkara. Kambo, kambo bata te ate. Dito amok pa dito.
So, ayun, tapos na tayo magligo-ligo dito. Punta na naman tayo sa iba't bahagi ng Liong Falls. Akyat tayo dun sa may itaas. Sweeto kasi ito yung kapatid ko. Palagi itong naliligo dito. Ako first time pa dito nakaligo. So, tara, punta daw tayo sa may ibabaw ng Liong Falls. Meron pa daw nakatagong ganda na liguan doon na maganda. Tingnan nga natin kung meron ba. So, sundan nyo lang kami mga guys sa aming pupuntahan. So, mamaya mga guys, doon sa ibaba kami, doon sa pinakaibaba ng falls. Doon kami mag, ano mga guys, magtalon-talon. So, magtalon-talon kami ng dalawa ng kapatid ko. So, sa ngayon, punta muna tayo doon sa may ibabaw ng dito sa falls. So, ano makikita natin kung anong ganda ng nasa ibabaw. So, tara, samahan niyo muna. Malayo-layo pala yun. Malayo-layo pa. So, tralala, tralala. Oh, ayan oh. Napakaganda ng form of rocks dito mga guys, di ba? Meron nga nakatago. Baka dun sa may unahan, mas maganda pa dun. So, tara. Talon muna ako dito mga guys. Oh, napakaganda ng ibaba oh. Parang kuweba, no? Maganda ng mga forms of rocks. May heart na forms of rocks, oh. So, ito na pala mga guys, ang nakatagong ganda na sinabi ng kapatid ko na lalaki. Ayan, tingnan lang natin, nakikita ko na, napaka-blue ng tubig. Blue, blue, blue. Sarap naman na ano dito, no? So, libreng-libre pa. Walang bayad. Napakaganda namang ano dito maligo, walang bayad lang. So, daan tayo dito sa may tagiliran ng bato. Dito tayo dadaan. Parang ang ano, kung ano ba, lugar na to parang sinasadya na ipag-form ng mga rocks, no?
Sige.
Pero hindi talaga sinadya yan, ganyan talaga. Baka no, sa unang panahon baka merong mga nakatirang <laughs> diwata dito, no? Yan, oh. Ganda ng kulay ng tubig, napaka blue blue. Nagdadalawang isip pa ako dyan maligo mga guys. So, may, sa unahan mga guys, meron dong naliligo. So ako hindi ako maligo dun, may tao. Gusto ko yung maligo ako na exclusive lang ba. <laughs> Mahiya kasi ako mga guys, mahiyain kasi ako. Ayun, oh, may forms of rocks dyan sa baba, oh, napakaganda. Yan, dyan kami maliligo, oh, tatalon kami dyan mga guys.
So, bababa muna kami para maligo, swim, swim. Try natin mag-swim, swim dyan. Kung anong feelings dyan na magligo dyan sa ganda na yan. At meron tayong makakuha na video. So, ayan oh. Baba tayo. Talon muna ako mga guys. Tara, talon na! So, babalik kami sa itaas mga guys. Akyat muna kami. Punta kami dun daw sa may unahan, sabi ng kapatid ko na lalaki. So, meron pa daw nakatagong liguan pero may naliligo daw. Ayaw ko. Dito na tayo mga guys. Ayaw ko maligo pag mayroong tao kasi eh, mahiya ako. So, siya na lang ang pinaligo ko. Sabi ko, ikaw na lang maligo. Dito na lang ako mag-aantay sa iyo. Bilisan mo lang sa pagligo. Magbakbak ka dyan. <laughs> Ayun. Tingnan natin kung anong ganda ng falls dito. Meron nga nangangaligo. Sino kaya? Yan. Lumusob na yung kapatid ko na lalaki. Silipin na lang natin yung nangaligo dito. Ayan, may mga babae, dalawang babae at saka isang lalaki. So, itong naliligo to, ah, ano pala yun, mga ano lang namin kapitbahay. Watch, watch na lang tayo sa aking kapatid at sa naliligo dito mga guys. Hindi na ako lulusob dyan. Nahiya ako. Baka kami lang yung tingnan. Mahiya talaga ako pag ako ay titignan. So, ayan na yan, no. Tignan na lang natin. Wow, napakaganda pala ng ano, oh, liguan dito sa may ibabaw. Meron pang magandang forms of rocks. Ayan.
So ito pala yung nakatagong ganda sa ibabaw. So yan, tatalon na yan, bakbak na yung kapatid ko. Hilig kasi magbakbak yung kapatid ko na yan. Iwan ko sa kanya ko, ayaw ko magbakbak. Hmm, tingnan mo. Kitang-kita talaga yung mukha natin paglalangoy. Kitang-kita talaga. So ayan na, makaakyat na yung kapatid ko. Babak na yan. Tingnan nyo mga guys kung paano magbak yung kapatid ko. Napaka ano naman tong kapatid na to. Paka ano niya. Oh. Nahihiya yan mga guys. Nahihiya yan <laughs> naliligo dyan.
Sige.
Kaya matagal umahon sa tubig. Yan o. Babak na yan. Yan yung paano magbak. Oh, oh, back. <laughs> Hindi ko kaya talaga yung ginagawa niya. Ay, kanina, maka maano eh, yung ilong ko parang na napasukan ng tubig. Yan o. Matagal na kasi akong nakaligo mga guys. Ilang years na hindi ako nakaligo ng ganito. Ayan, bumabalik na kami. Tapos na kami dahil nahihiya na yung kapatid ko. Ah, punta naman kami doon sa ibaba mga guys. Next naming liguan yung pinakalas, yung una. Baka wala na doon yung naliligo. So doon kami magtalon-talon. So tara, balik muna kami. Yun. Ingat-ingat lang tayo sa pagdaan dito dahil baka mahulog tayo, delikado. Baka bato yung mga tagiliran. Ayan.
Sige. Hindi na kaya ako nga video na ko.
Hmm?
Bakit ko rin. Ate, bakit ko kaya? Manog na ko. Bantay na kila. Ang bakit ko ron.
Asap long, asap long.
One, two, three.
Oh, loksop long. Last. Oh.
Pagdaling ambak. Tumingin pa. Dugay ko na
Tara.
Kita oy. Hapla yan lo.
Apa ko sila?
Lo.
Ha?
Mapla ka?
Wala ba daw? Ito daw eh.
Dito nagtatapos ang aming pagligo-ligo dito sa Liong Falls. So, ayun, nakita nyo mga guys sa video. So, kung nagustuhan nyo ang aming vlog for today, paki-like, subscribe, comment, and don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod na vlog na i-upload namin dito sa aming YouTube channel. So mga guys, hanggang dito na lang ang aming vlog for today. God bless! Ingat kayo. See you next vlog. Bye-bye!